Madiskarte ka sa buhay? Content creator? If yes, comment mo naman sa comment section. Tapusin mo po yung video na to dahil meron po ako mga isi-share sa inyo about diskarte at sa pagko-content na rin at the same time. So, ito yung kwento ko, no? Ako ay naniniwala na sobra talaga ang pagiging madiskarte ko sa buhay. Yung tipong basta may kita dyan, go tayo. Basta naman yung legal. Hindi naman yung talagang illegal. <laughs> So, yun yung opposite eh, di ba? Sobrang saya ko kasi nga, kahit nasa bahay lang ako, may mga diskarte po tayo na yung walang-wala na tayo, yung tipong as in zero na, zero balance na yung savings account or like that. So, may mga diskarte tayo, nakaka-create pa rin tayo ng income. Kumbaga, may papasok pa rin pera dahil sa diskarte natin. So, doon ako sobrang parang proud sa sarili ko. Pero nagkaroon ng problema, oo. Unahin ko na muna sa pagdidiskarte. Kasi, sa tingin ko walang nangyayari. Wala ko na-achieve ng mga bagay, no? Yung tipong literal na bagay na wala pa naman akong sariling bahay. Bakit hindi pa ako nakabili ng sasakyan? Bakit wala akong savings na ganito? Eh, sa ganitong sipag ko at pagdidiskarte, dapat meron na eh. Yung iba ay meron na. So, ano yung meron sila na wala ako? Ngayon, ito yung problema din sa akin na hindi ko naisip na ang daming nangyari. Hindi ko lang talaga na-manage. Kung usaping pera, ay nako, marami na talagang perang dumaan. Kasi madiskarte ka eh, may pera ka talagang pumapasok. Pero saan na ngayon? Yun yung tanong. Pero nung tingin-tingin ako dito sa bahay namin, no? Or I mean, sa apartment na kung saan kami ngayon. Sabi ko, ay, ang layo na rin pala. Kasi dati, talagang nagrereklamo. Hindi ako productive sa tingin ko kasi, ay, yung maliit yung lugar, plus talagang iba yung environment. Then, isa pa, problema pa yung ang taas ng kuryente namin, pero parang hindi makatarungan, mga ganon. Tapos, kailangan pa namin mag-igib para lang magkaroon ng tubig. Kahit na, nandito na kami sa Manila. Isip ko, aba, medyo malayo na rin pala. Sino ba ako dati? Saan pa ako nagsimula? Doon pa lang, na-appreciate ko na, ah, okay, I already successful na. No? Kasi yung iniisip ko kasi, yung successful is marami na na-achieve at meron na yung mga bagay na, alam mo yon, literal na nandito sa mundo na yun yung tingin sa successful. Diba? And nung nagko-content na ako, mas natutunan ko pa na maging grateful sa mga bagay like itong gadgets na kung saan ako ngayon nagsushoot. Sobrang thankful kasi dati talagang sobrang labo and pahirapan bago makagawa ng content dahil medyo hindi maganda yung uh, video ko. Pero ngayon, sobrang sabi ko, ah okay, saan pa nga ako nagsimula? And ano na yung mga nagawa ko?
So, may pagbabago na. Malayo pa, pero malayo na. So, alam nyo, kung matutunan talaga natin yung maging grateful, ako nung tumitingin din ako dito kung saan kami ngayon nakatira or nagre-rent, sabi ko, sobrang iba na. Medyo malayo na rin talaga. Okay? Yung mga simpleng bagay na hindi ko nabibili noon or yung wala kami. So ngayon, meron na siya. So dapat ipagpasalamat. Being grateful is isang susi din talaga yan para maging kontento ka sa life and of course, happy. No? At maging productive na rin at the same time. Alam mo ba na simula nagko-content ako, sobrang happy ko talaga na naibabahagi ko tong mga pinagdadaanan. Yung story ba na uh, hindi rin na, alam ko marami kasing nakaka-relate din talaga sa usaping para bang walang resulta, wala na-achieve, pero sa totoo lang talaga, ang dami na natin na-achieve. Lalo na sa katulad kong dumidiskarte sa buhay talaga. Plus tong nagko-content pa tayo. Sobrang ang dami na nating nagagawa. Be grateful, be thankful talaga tayo, and of course, hindi din natin ipagdamot yung mga pinagdadaanan natin sa iba kasi alam ko makaka-relate din kayo talaga. So kung nakaka-relate ka, i-comment mo naman dyan sa comment section. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-subscribe itong ating channel na to. Okay, so ito yung maibibigay ko lang tips sa inyo, or I mean, siguro dahil sa natutunan ko na pwede nyo rin pong gawin. Unang-una, kung ikaw ay madiskarte sa buhay at nagko-content ka at hindi mo na-feel na meron ka nang naa-achieve sa life, tingin ka ngayon sa palibot kung saan ka man ngayon habang pinapanood yung video na to. Then, isipin mo kung ano yung mga nangyari na sa buhay mo. And of course, consider yourself na successful ka na. Kasi malayo na ang narating mo. Pero malayo pa doon sa talagang pinakagusto mo. But it's okay. At least nandyan ka na ngayon sa buhay na ipagpasalamat mo kung ano yung meron ka din. Kasi sa mga maliliit na bagay, kapag marunong tayong magpasalamat, hindi natin namamalayan, may mga malalaki ng mga bagay na dumadating. And of course, nandun yung pagiging grateful. Sobrang ang laking tulong nun sa atin bilang isang madiskarte sa buhay. And of course, isa pa sa gusto kong i-share sa inyo, no? Kung kayo ngayon hindi nyo nakikitang may achievement na kayo, lagi nyo lang iisipin, saan ba kayo nagsimula? Sino ba kayo dati? Pag nasagot nyo yan, talagang gaganahan na kayong dumiskarte pa lalo at magko-content na i-share din yung mga pinagdadaanan ninyo. Yun lang naman, naniniwala ako na lagi po nating pasasalamatan yung mga dumadating sa atin. Hindi po natin na talagang um, iisipin lang na successful, dapat ito yung mga na-achieve ko na dapat. Okay? So, um, kasama din talaga ng prayer yan. Kaya nga, gumawa ako ng isang community or F B group. Dito po, no, tinutulungan natin ang kapwa natin madidiskarte sa buhay at nagko-content po, no, lalo na yung mga talagang walang alam sa tech, wala pong idea ano ba talaga yung gagawin. So, eto po yung perfect na community para sa atin. Share your story, share sa mga pinagdadaanan mo, sa mga struggle mo, and mag-join lang kayo dito. Okay? So, sa lahat ng makakapanood ng video na to, huwag po kayong magsabi sa sarili ninyo na wala kayo na-achieve. Kahit sobrang dami nyo ng diskarteng ginawa at nagko-content pa kayo. Yung nag-post ka lang, yung gumawa ka ng content, yung dumiskarte ka at hindi mo na mamalayan, may mga kinikita ka na, yun, ay successful na yun for me. Okay? Sana magiging gano'n na yung ating pag-iisip, no? Na ang success is, is not all about money lang, savings, sasakyan, malaking bahay, but yung nagsimula tayo na gumawa ng content, inaral natin yung bagay na gusto nating matutunan, inunti-unting natututo tayo, yan, maiko-consider ko talaga na success na rin yan. Kaya naman lagi kong sinasabi na success is start when you decide to begin. Siya nga pala, no? Sa lahat ng mga makakapanood ng video na to, follow my mga social media accounts sa aking TikTok, Maricel Butad, and sa aking uh, business page, Maricel Atibagos Butad, and sa other na uh, account ko din po sa Facebook ay ang Tindahan ni Mase. So, yun lang naman po.